Hello sa inyong lahat.
Mani.
Ha? Okay. Ayan, naman. Naman
Dapat ba ako yun? Kaya kumain lahat ng yun. Mga ganito ng
Kakanta ako. Hello sa inyong lahat. Kakanta muna kami. Nakakalimutan ko kasi. Kaya nauulit-ulit. Okay. Isang ko ha. Ah. <clears throat> Ano ito? Nasa... Sige. Ano ba umpisa na? Ano ba ang umpisa na niya? <laughs> Ano pa umpisa ng kanta ko? Ah.
Why?
Uh, sige, again. Sa ano to? Sa one hundred fifty-one page. one hundred fifty-one. Sa Songbook. Okay. Hello, baby. Hindi kayo pwede nito kasi mani ito. Oh, nasa si Axel? Nawala yan. Mga bata atin yan yan. Lay, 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 lay. Okay. Lay, lay. Oh, kakain kayo? Hindi kayo. Lapit kayo dito. Bibigyan ko kayo. Oh, tinapay. Come here. Come here, baby. Ayaw naman ito mabukas. Ang hirap. Ay, naku po. Hindi naman mabukas-bukas. Okay. Ang hirap ng buksan. Hindi, buksan mo nga. Ay, naku, ang hirap ng buksan. Kasi bibigyan ko si ano. Yung aking baby, come here, baby. Axel. Don't go there very far. Don't. Okay. Oh. Ano pa? Oh. Here. Oh, here, here. Hmm. Ah. Bigyan kayo tag-isa. Oh, one. Okay, uuwi na kami.
Wala pa akong seatbelt. Uuwi na po kami. Galing kami dito sa Burnsall Park. Okay. May bayad po dito pagpasok. Sampung pounds.
Please present your card. Authorizing. Thank you.
Yan. Yan, yan.